Bakit parang ang daming basura sa paligid ng paaralan natin?
Hindi lang dito, pati na sa mga ilog sa ating barangay, punong-puno ng plastik.
Oo nga, sobrang init na ngayon, lumalala na ang klima.
Uy, mukhang magandang usapan yan. Tara, pag-usapan natin ang mga problema sa ating kap- kapaligiran at kung paano tayo makatutulong nito.
Napapansin niyo ba kung gaano karami yung basura sa ating kapaligiran? Minsan hindi lang ito, pati na rin sa ating mga komunidad. Pero naisip niyo ba kung bakit patuloy ito nangyayari at higit pa sa lahat, anong epekto sa ating buhay? Isa sa mga pangunahing dahilan ng problema ito ay ang polusyon. Sa tuwing may nagtatapon ng basura kung saan-saan, hindi lang ito basta nawawala. Unti-unti ito naiipon sa kalsada at bumabara ito sa mga kanal. Nauuwi rin ito sa mga ilog at dagat. Kapag umulan, ito ay nagdudulot ng matinding pagbaha na nakaepekto sa lahat, lalo na sa inyo, mga kabataan katulad nyo, na nahihirapan pumasok sa paaralan. Isa pang malaking epekto ng kapabayaan ng ating kalikasan ay ang pagbabago ng klimidad o climate change dahil sa sobrang polusyon mula sa mga sasakyan, pabrika at pagsusunog ng basura. Umiinit nito ang ating atmosphere, nagresulta ito ng matinding tagtuyo at iba pang natural na sakuna. Kapag hindi tayo kumilos ngayon, tayo rin naman ang mahihirapan. Maging madalas na ang pagbaha, lalala na ang polusyon at tataas ang mga bilang ng mga taong magkakasakit dahil sa maruming hangin at tubig. Higit pa doon, nakaepekto rin ito sa ating edukasyon. Paano kayo makapag-aral kung may baha o sakuna? Ngunit tandaan nyo, hindi pa huli ang lahat. Magsimula tayo sa simpleng paraan malinis ng ating kapaligiran. Magtapon tayo ng basura sa tamang lugar at magtanim tayo ng mga puno. Ang mga maliit na hakbang ito ay may malaking epekto sa ating pagpoprotekta ng ating mundo.
Tandaan natin, tayo ang susi ng pagbabago. Kung hindi tayo kikilos ngayon, sino ang kikilos? Simulan natin ang pag-aalaga sa ating kalikasan ngayon para sa mas maganda at mas malinis na kinabukasan.